Isip pahinungod sa mga empleyado sa D S W D, gilusad sa departamento ang Angels in Red Vest campaign. Kapin duha ka libo ka mga empleyado sa D S W D sa Central Visayas ang gipasidunggan alang sa ilang dedikasyon, pagkugi og serbisyo. Gilusad ang maong campaign atol sa pagsaulog sa ika setenta y tres nga anibersaryo sa D S W D nga adunay tema nga D S W D Angels in Red Vest, Empathy on Action, Integrity in Service, Unity in Community. Matod ni D S W D Secretary Rex Gatchalian, ang maong kampanya makapataas sa moral sa mga empleyado taliwala sa mga hagit nga gisagubang aron maimplementar ang mga programa ug serbisyo alang sa mga labing nanginahanglan. Sa gipahigayon na campaign launch, nisayaw ang mga empleyado sa campaign theme song ug nagpahigayon og fashion show kung diin gipresenta ang mga nagkalain-laing merchandise items sama sa t-shirt, tumblers, umbrellas, notebooks, ballpens, tote bags ug enamel pens. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa D S W D Region seven. Kini si Kerwin Macopia alang sa D S W D Central Visayas Update.
D S W D, katuwang ang mga kapus palad.